Hi, good morning everyone, mga ka-YouTube channel po. Dahil matagal na po ako hindi nag-update sa aking mga alaga, no. So ngayon, ito po ang update ko, no. So ito po yung mga biik na nakikita nyo guys. Ito po ang anak ng aking inahing baboy. So pangalawang anak niya po ay meron pong 14 heads, no. Then ito umaabot ng mahigit 9 heads po kasi yung iba po ay ibinibenta sa akin ng nag-aalaga po. So ayan, kung nakikita niyo po sila ay napaka-healthy, no. Napaka ano na kanilang mga balat kung nakita niyo. So ito po yung ginagawa ko everyday, nagpapakain po ako ng dahon ng repolyo. Ito po yung snack nila araw-araw, no. Umaga at tanghali nagbibigay po ako sa kanila ng mga snack. So kaya ganito sila ka healthy. Ganito ka ano, kintab yung kanilang balat. Then maaga po ako nagbibigay sa kanila ng pure feeds, no? 6 a.m. Nagbigay na po ako sa kanila ng pure feeds at saka 9:30 a.m. nagbigay na po ako sa kanila ng snacks nila. Ito yung snacks nila guys para hindi po sila mag-overfeeding, no? Iwas po tayo sa pagtatae po. So ito po guys ang update ko ngayon. So ito po guys, pang-apat na po ito na batch, no? Kasi bakit kung pang-apat na batch guys? Kasi pangalawang beses siya nga nag ano nung inahin ko. Dalawang beses siyang nag-anak, tapos yung iba sa third batch at saka fourth batch ay binibili ko na, no? Tag 10-10, kaya ito ang update ko ngayon, no? Kung nakikita nyo guys, ang lakas talaga nilang kumain. Itong pagkain nila guys, snacks nila na dahon ng repolyo ay free lang po ito sa market, no? So, pwede, anytime kayo pwede makakuha dyan as long as merong dahon ng mga repolyo dyan. Tapos dito sa kabila guys, ay meron po akong pangalawang inahin ko to guys. Ayan, dumalaga pa po ito. Hindi pa po ito nanganganak kahit kailan, no? So, pagka 8 months niya po, ay sabi ng veterinaryo ay i-injectan daw niya ng ano, yung yung AI ba, AI. Tapos ito guys, meron po ako ditong 5. Kung nakikita niyo po ay tag 30 kilos na po ito sila. So lechonin to, no? Ito po ay binibili ko lang sa aking kaibigan, kaya masino po tayo kung magbenta dahil ngayong panahon guys ay murang-mura po ang kuha nila sa live weight po ng ating lechonin, no? 250 lang po. Expected ko naman ay 280. Kaya hindi ko ito maibigay sa mga buyer kasi nag-aalanganin po akong magbigay sa kanila dahil hindi po ako makakabawi. Kung may bawi man, kung may ano man ako, konti lang po. Kinikwenta ko na po, ayan. Ano? So, mas maganda talaga guys kung sarili mong baboy, sarili mong biik kasi mabibigay mo sa ano, sa murang halaga lang po.
Kung baga lahat-lahat bilhin. So ang take advantage ko sa ano, sa hindi sa kanang bilhin natin yung mga biik guys ay mahirapan tayo lalo't na hindi natin maiwasan na bumagsak talaga yung presyo ng ating live weight, no? Pero ayan, diyan tayo malulugi guys. Ayan, mabawi lang natin yung kapital, pero yung ating pinaghirapan at saka pagpapakain ng feeds, diyan lang tayo makabawi. Pero yung pinaghirapan natin ay ano na lang yan, bali wala na lang yun. Ang importante ay naalagaan natin sila ng maayos, no? So ang naka ano naman sa ano guys, yung sarili mong biik ay napakaganda ang kitaan nito guys, dahil kung may sarili kang inahin, paanakin mo lang siya, then pagkatapos niya malutas ay ibenta mo agad. Ayan po ang nakaganda sa sarili mong ano inahin, no? So ito, sarili ko ito mga biik guys, kasi may sarili akong inahin na pinaalagaan ko sa aking kaibigan. So ayan guys, kung nakikita niyo po ay matakaw po silang kumain ng mga kahit na anong dahon na ibigay niyo guys, kasi ito po na mga baboy guys ay ina-apply po namin ito ng vitamins, no, yung Belamyl. So yan po, every week po kami nag-a-apply ng kanilang vitamins, no? Kung nakikita niyo guys, ayan. So first guys, bago kayo maghatag ng vitamin sa kanila ay pupurgahin niyo muna ang mga biik, no? O from Lotus guys, bigyan niyo sila bawat isa ng tag 1 ml na ivermectin. So yan talaga ang dapat sa kanila, no? Mas maganda kung i-inject lang natin yung ano, yung pamurga sa kanila kasi walang masayang na hindi kagaya ng ibigay lang natin sa kanila sa pagkain. So hindi balance guys, kasi may matakaw na kumakain na bakin, may mahina na kumakain. So kailangan mas maganda kung inject lang natin, no? Then pagkatapos niyan guys, after ginagawa guys, kanang bis lang yan sa aking mga experience, no? So baguhan pa lang po ako na nagbabuyan, wala pang 1 year, pero nakitaan ko na po dahil yung second batch po ay nakita ko naman na maganda ang aking pagpapalaki sa kanila. Nakita ko sa kanilang pangangatawan ay super healthy at napakakinis talaga ng kanilang balat. At ngayon guys, kung nakikita niyo guys, oh, almost 1 month old pa lang po sila guys, galing sa paglutas ng kanilang inahin, no? Kung nakikita niyo po ay sobrang laki na po nila, oh. Tingnan niyo guys. Napakahamis po ng kanilang balat. Oh, diba? So, yan po guys, bago kayo magbigay ng vitamin sa kanila ay bigyan niyo muna sila ng pampurga, no? Ivermectin.
Tag 1 ml po bawat isa. So ayan guys, after pa 3 days or 5 days, pwede na po kayo magbigay sa kanila ng vitamins na Belamyl, no? So ayan guys, maganda naman talaga ang resulta ng ating pag-aalaga guys. Oh, sulit na sulit ko. Nakikita niyo po ay napakahami, napaka ano po, linis na kanilang balat, napaka kinis, napakakintab talaga guys. Ayan. 1 month old guys, hindi kayo makakita ng ganito ka ano guys. Kung maayos natin inaalagaan ang ating mga baboy guys, yung mga biik natin ay maayos din ang kanilang paglaki. So ayan, kaya double ano po tayo sa pag-aalaga, no? Lalo na ang pinakamaganda dito guys, so nakita niyo ang paligid namin, oh. Tingnan niyo, oh. Oh, nakita niyo guys, may mga muskit, oh. Lahat nito guys, pagsapit ng gabi ay nilagyan talaga namin yan ng muskit, no? Ayan, muskit. Para iwas lamok. Pero hindi talaga maiwasan guys, meron pang dumarating, meron pang pumapasok na mga mosquito sa ating net, no? So ayan guys, kung nakita niyo, wala talaga silang ano guys, kagat ng ating insekto, no? Then pagkatapos niyan guys, naglagay kami ng uling, ayan. Uling. Ang purpose ng uling guys ay hindi mag-spread yung ano nila amoy, no? Ang lansa ng amoy ng kanilang dumi. So ayan guys, mananatili lang po ang amoy dito sa loob ng kanilang ano kulungan. So naglinis po ako dati guys, 10 times a day, pero ngayon guys ay 3 times a day na lang po ako maglilinis kanila guys. Maaga, 12 noon at saka 5 p.m. So yan po ang routine sa aking paglilinis dito sa aking babuyan. So meron po akong kunting babuyan guys, so nakikita nyo. Then pagkasapit ng gabi guys ay yung mga muskit po ay akin po yan binababa, no? Tapos pagkatapos niyan guys ay mag-spray ako ng diesel. Ayan, ito yung diesel ko ginagamit ko. Tuwing hapon guys, ini-sprayhan ko ang loob ng mga ano ng babuyan, kulungan, no? Yung ini-sprayhan ko yung mga ano nila silid, no? Pagkatapos ay nag-spray din ako sa labas, no? Sa labas ng kanilang mga kulungan para iwas insekto guys, yung lamok at saka yung ibang klase, yung maliliit na mga insekto guys ay hindi kailangan talaga guys ay hindi sila makapasok dito sa ating kulungan, no, para